Kalaboso ang tatlong drug suspect sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa rehiyon ng Bicol. Si Nomer Corporal, una sa balita.
Bandang alas siyete ng umaga nitong nakaraang linggo, nang sabay-sabay na tinungo ng tauhan ng Palanas Police sa pangunguna mismo ni Police Captain Milani de Guzman, Police Drug Enforcement Unit, P D E A Masbate, five oh second Regional Mobile Force Battalion Bicol at Masbate second Police Mobile Force Company ang isang search warrant operation sa bahay ng umano'y tulak ng iligal na droga sa Barangay Maravilla sa Palanas, Masbate. Kinilala ang target na si alias Fernan, isang kwarenta y otso anyos na mekaniko sa naturang barangay. Sa kanilang paghalughog, nasamsam ang mga plastic sachet ng hininalang shabu at mga drug paraphernalia. Bukod sa pagbebenta ay pinaniniwala ang pinapagamit din ng suspect ang kanyang bahay bilang drug den. Bukod dito ay nakuha rin ng mga operatiba ang isang shotgun na walang sapat na dokumento. Ayon kay Police Captain De Guzman, dalawang buwan ding minanmanan si alias Fernan kasunod ng sumbong mula sa isang concerned citizen patungkol sa lantarang pagbebenta nito ng iligal na droga.
Yung bata mismo, hindi hindi nga Sila lang mag-ama ang nandun. And yung bata mismo, hindi hindi nga nung kinakausap ng aking W C P D, yung bata mismo talaga yung nag nag-o-open up siya na na may ginagawang gano'n yung papa niya, na ayaw niya nga yung ginagawa ng papa niya at natatakot siya every time na maraming tao na pumupunta dun sa lugar nila, sa bahay nila mismo.
Sa lalawigan ng Albay, himas rehas din ang lalaking ito matapos ang ikinasang buy-bust operation ng Legazpi City Police sa Barangay Bitano pasado alas sais ng gabi nitong nakaraang linggo. Na-recover sa suspect ang tinatayang one hundred five grams ng hininalang shabu na nagkakahalaga ng seven hundred fourteen thousand pesos. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Junior, itinuturing ang suspect bilang bagong tala sa lista ng high-value individual dahil sa dayo lang ito sa lungsod at residente ng Quezon City. Napag-alaman din nila na bukod sa Legazpi ay nagsusupply din ang suspect ng iligal na droga sa mga karatig na bayan.
Uh, nakuha naming mga profiling ng suspect, eh nakulong na po ito dati sa New Bilibid Prison. So doon po siya nakakuha ng contact and uh, na medyo malalaking ano, uh, nagbibitaw ng illegal na droga. At yung contact na yun, yun po ang ginamit niya para makapag-dispose dito sa area natin. Hindi lang po dito ha, sa Albay, uh, may katabing probinsya tayo na binabagsakan po nito, sir.
Sa Camarines Norte naman, umabot sa mahigit isang milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat ng pulisya sa thirty-nine years old na tulak sa buy-bust operation ng Police Drug Enforcement Group o P D E G Bicol, Regional Police Drug Enforcement Unit Cam Norte at D A E T P N P.
Alas singko trenta ng umaga nitong nakaraang linggo nang ikasa ang operasyon sa Purok tres, Barangay Bagasbas sa Daet. Kinilala ang suspect na si Elias Ilo, nagtatrabaho bilang isang virtual assistant at residente ng Barangay Magang. Nakuha sa suspect ang one hundred fifty-five grams ng shabu. Naharap ang tatlong drug suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five. Pinuri naman ni P N P Bicol Director Police Brigadier General Nestor Babagay Junior ang matatagumpay na operasyong ito na mas lalong nagpapalakas sa kanilang kampanya kontra iligal na droga sa rehiyon ng Bicol.
Ng inyong kapulisan sa Bicol. Asahan ninyo po.
Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, AlaUnasaBalita, Congress T V.